Magkano magpagawa ng kisame gamit ang hardiflex at metal furring? Ang sukat ng kisame ay eleven by fifteen. Narito ang mga materyales. six pieces hardiflex, twelve meters insulation foam, twelve pieces metal furring, three pieces carrying channel. Ang thickness nga pala ng ating hardiflex ay four point five millimeters. seven pieces wall angle, fifty pieces W clip, one box blind rivet, five thirty-two by three quarts, one fourth kilogram concrete nail, uno media, half kilogram common wire nail de dos, at gasa tape. Narito naman ang mga tools na gagamitin. Riveter, metal furring scissors, electric drill, measuring tape, grinder, hammer, at spatula. Pakyaw ang labor sa halagang three thousand pesos, lumalabas na five hundred pesos per board. Ang kisame ay natapos sa loob lamang ng dalawang araw. Ito ay may sukat na eleven feet by fifteen feet. Ang spacing natin dito ay point four zero meters apart. Ang hardiflex ay walang asbestos. Ang basic composition nito ay Portland cement, buhangin, cellulose fiber at tubig. Kaya mainit pa rin kung hardiflex lang ang ilalagay natin. Dapat lagyan ng insulation foam. Mas mainam kung hardiflex ang gagamitin natin sa bathroom, restroom, kitchen, interior garden, washing and laundry area. Mamaya bago ikabit ang hardiflex ay ipapaloob natin dito ang insulation foam. Ang ilalagay natin na insulation foam ay double-sided, may kapal na five millimeters. Ngayon ang ikalawang araw at matatapos ito bago mag alas tres ng hapon. Medyo mabigat ang hardiflex kaya kailangan talaga ng assistant sa pagpapagawa ng kisame. Ang isang hardiflex na four point five millimeters ay tumitimbang ng twenty kilograms. Ang dimension ng isang hardiflex ay kagaya rin ng plywood, four by eight. Magkano nga ba ang magagastos sa ganitong kalaking kisame? Sa materyales ay umubos tayo ng seven thousand fifteen pesos. Sa labor naman ay pakyaw three thousand pesos. Miscellaneous eight hundred pesos. Ang total na nagastos natin ay ten thousand eight hundred fifteen pesos. Murang kisame, matipid at mabilis gawin gamit ang metal furring at hardiflex. Kung may natutunan kang bago at nagustuhan mo ang ganitong klaseng mga video, please like, comment, and subscribe. Thanks for watching. Bye!